Miss, pengi nga nito, all colors, lahat ng nakikita mo sa rainbow.
Nasaan ang rainbow?
Malamang wala rito, nasa loob tayo ng mall.
Ah, so paano natin malalaman kung anong kulay ng rainbow?
Hindi ka pa nakakakita ng rainbow?
Alam mo, hindi mo naiintindihan ang trabaho ko eh, no? Gigising ako ng alas 5 ng umaga para gumawa ng almusal ng lima kong anak. Isama mo na yung asawa kong construction worker. Tapos, papasok ko dito ng alas 9 ng umaga. Maghapon ako nakatayo rito. Tapos, uuwi ulit ako ng alas 9 ng gabi. Gusto mo maghanap ako ng rainbow?
Ay, sorry. Sorry na, okay? Sige, puti. Pero stripes.
Large.
Large.